So mga koys, pumasok na sa atin papuntang Muntinlupa, galing dito sa may PIP Santo Tomas, Batangas. Unang long ride natin to mga koys. 532. Papuntang Vista Terminal sa may Alabang Star Mall. Unang long ride sa taong 2025. Hey ma'am. Yeni po. Mga uwian kasi ngayon ay balikan pa lang mga nag ano. Sige ma'am, ako na po. Tara ma'am.
1 hour later.
Dito na tayo mga koys. Ma'am, bariya lang ma'am ha. <laughs> Unang biyahe ko pa lang eh.
Magkano po?
532. 32 nga ba? Tama. Thank you ma'am.